Paano po nagkaroon ng warrant of arrest si General Torre para siyang mag-serve sa dating Pangulo? Saan po galing mismo yung warrant of arrest?
Yes, ang pagkaalala ko dun sa hearing, eh pinadala electronically ng I C C dun sa kanilang counterpart dito sa Pilipinas, which is the Philippine Council for Transnational Crime.
Yan nga po. If the local counterpart of the Interpol is the P C T C, sila po dapat ang nag-serve ng warrant of arrest. At sila din sana ang nagbasa ng Miranda rights. Ang nangyari po, baligtad eh. Ang nag-serve po ng warrant of arrest is General Torre, siya pa yung nagbasa ng Miranda rights. So hindi po nasunod yung tuntunin mismo na binabanggit nila, Mister President.
Tama po. At ah, nagtaka rin po kami kasi ang ah, nakita natin, eh, yung ah, nandun, eh, si General Torre, sabay nung sinasabing Special Envoy, Ambassador Lacanilao. At ah, siya bigla ang may hawak ng I C C warrant at siya rin ang sumama kay dating Presidente Duterte hanggang sa The Hague. Pinagtatakahan po dahil yung N C T C ay ah, walang alam sa pag-a-appoint niya at pagbibigay ng otoridad sa kanya.
So sa makatuwid po, maski na sa ating ah, local jurisdiction, Mister President, yung po mga subpoena o mga court order, mga lahat po ng order ng korte, ang sheriff po ang nagdadala. Nagpapatulong lang siya sa pulis kung kinakailangan, pero hindi po pwedeng mawala yung sheriff. Dito po sa pangyayaring ito, yung sheriff, dapat yung executive order ay executive director ng P C T C ang nag-serve ng warrant at siyang dapat na nagbasa ng Miranda warnings. Tama po?
Tama po. Lahat linabag po mula sa konstitusyon hanggang sa international law hanggang sa sariling batas ng ating bansa.